Okay, masarap kunin yung sa ah, target market yung mga tambay sa views.
Views.
Pero sa sales, hindi talaga pang kanila yung presyo ng tambay.
Mm.
Tinatarget mo yung mahirap, pero papahirapan mo yung mahirap na tinatarget mo para makuha yung gusto nila sa'yo. Kita, sobrang overpriced talaga. Uulitin ko nga eh, sino ba si Pio Balbuena sa Pilipinas? Ano ba yung larangan na nagawa niya na talagang napagtagumpayan niya? Nadala niya ba yung Pilipinas
Wala.
sa Tambay Cup sa ibang bansa? Inilaban ba yung Tambay Cup sa ibang bansa?
Oo.
Na kung titignan mo nga yung design talaga, may pinagayahan din lang. Kung mala Carlos Yulo ka, na nagdala ka ng, lara, ng uh, karangalan sa Pilipinas at naging ginto medalya ka, pwede siguro.
Pwede. Oo.
Naglalagay ka ng level na tambay, mahal mo yung tambay, pero ginagamit mo yung tambay na mahihirap para tumaas yung level mo. So wala kang pagkakaiba doon sa sinasabi nilang poverty porn.
So ayun mga boy, no? Ah, meron ulit tayong podcast with Kuya Kuys MAPSOBERANO. Ayan. Tatanungin ulit natin yung opinion niya. So ayun, let's welcome MAPSOBERANO.
Yan o, ito, wala pang kamumugmumug to na podcast agad kasi trending to ilang araw na eh.
Yun nga, Kuys.
Di ba?
Oo.
Ano ba yan, boy?
Ito, medyo mainit-init to, Kuys eh.
Hmm.
Tinitira ngayon si ano, Kuys eh, si Pio, ng mga matataas na vlogger eh.
Oo, oo nga.
Ikaw, anong opinion mo ron, Kuys?
Oo nga na Tambay Cup, no?
Sa Tambay Cup?
So, na, binanggit mo pa lang, kinilabutan na ako. <laughs> Actually, uh, uh, siyempre, alam mo naman na content creator din ako. May kanya-kanya kaming talagang marketing strategy.
Hmm.
Ngayon, ang pinaka-approach talaga dyan ni Pio, straight to the point, lagi siyang ano, lagi siyang humble.
Oo.
Lagi siyang yung parang tipo ng taong hindi magagalit, hindi magtatanim masama ng loob, yung tipong, uh, basta mabait siya lagi pinapakita niya. So never pa natin siya nakita na nagdabog sa camera o may issue na, na may, may kinainaway. So yun talaga yung isa sa ginagamit niya sa marketing niya.
Oo.
Pero alam mo naman ako, minsan di ba, off-cam, nagkakaroon tayo ng uh, minsan uh, argumento pagka talaga may bagay na uh, kailangan problemahin, di ba?
Mm.
So si Pio, yun yung strategy niya. At the same time, kinuha niya yung tambay. Kasi nga sa kanya ko rin nakuha yan eh. Tambay pero sa sahod ng dollars. Yan, ganun yun, di ba? Kasi nga dito sa Pilipinas, uh, magmula talaga nung nauso yung pagiging content creator, ang dami sumubok. Tapos yung nga, uh, dumami rin talaga yung mga tambay na nagkaroon ng kita nang hindi na kailangan ng pleasing personality, height advantage, educa- educational attainment, purong talento lang, no? So ito, straight to the point tayo sa Tambay Cup. Overpriced talaga.
Magaling kang kupal ka.
So overpriced talaga siya, mga brother, no? Una-una, yung level na tambay, pag sinabi naman natin tambay talaga, karamihan dyan, wala pang pera.
Oo.
Okay, masarap kunin yung sa uh, target market yung mga tambay sa views.
Yes.
Pero sa sales, hindi talaga pang kanila yung presyo ng tambay.
Mm.
Like for example, yung mga tambay one, tambay two version niya, ngayon umaabot ng fifteen K.
Gago ka ba?
So sobrang, ito pa, straight to the point lang, no? Idol ko yan si Pio kasi magaling din mag-rap yan.
Oo.
Siyempre, nagde-director din niya sa mga short film niya. Uh, isa yan sa tinitingnan kong pamilya at kung paano mag-drive sa grupo. Pero yung nga overpriced ka talaga, idol. <laughs> Overpriced talaga. Kasi nga, tinatarget mo yung tambay, pero yung presyo, dinaan mo sa strategy na unti lang stocks, at the same time, magkakaroon na parang auction o tataas yung presyo.
Mm.
Eh kung tambay ako, idol kita, hindi ko mabibili yan. Mahirap na ang bilhin sa one six eh, or one five. Isang libo nga, mahirap na sa tambay yan, real talk. Ngayon, ito yung, ito yung uh, medyo i-connect ko eh, no? Medyo i-connecta natin sa mga namimigay. Okay? Yung mga namimigay, sabi nga nila, ako hindi ako galit dyan eh. Yung namimigay ng may camera sa may hirap.
Mm.
No? Galit lang ako sa mga namimigay na may camera na ngayon nagpo-promote ng sugal talaga. Doon ako galit kasi nga, nung mahirap ka, binigyan ka na nga ulit ng biyaya ni Lord para umangat ka. Ngayon, gagamitin mo yung mahirap na mag uh, register sa link mo para may tulungan ka kunwari isang mahirap. Kaplastikan yan. Kaya hipokritoan talaga yan.
Isa kang timang!
Bahala na si Lord sa inyo, mga brother. Ngayon, bakit ko ina inihahambing doon sa Tambay Cup? Diba? Tinatarget mo yung mahirap, pero papahirapan mo yung mahirap na tinatarget mo para makuha yung gusto nila sa'yo. At the end of the day, sino ba si Pio Balbuena sa Pilipinas? <laughs> Kung may fifteen K ako at tambay ako, yung fifteen K ko na yung boy, makakabili na ako ng isang buong damit.
Mm.
Medyas, short, pantalon, sando, jacket, cap na may forma na. At the same time, eh, marami ka pang mabibili ng accessories sa fifteen K ah, kung ako yung tambay. Ngayon, sige, sasabihin ng iba dyan, eh di pag wala kang pambili, tahimik ka na lang. Oo, yes, pero again, kaya siya ngayon tinitira ng mga, kaya nila makagago. <laughs> Kasi nga, overpriced na talaga. Eh, real talk, nung sinabi yan siya ni Malupito na, hindi ba kayo gabaan yan? Overpriced kayo magbenta. Sobrang overpriced talaga. Uulitin ko nga eh, sino ba si Pio Balbuena sa Pilipinas? Ano ba yung larangan na nagawa niya na talagang napagtagumpayan niya? Dadala niya ba yung Pilipinas
Yeah.
sa Tambay Cup sa ibang bansa? Inilaban ba yung Tambay Cup sa ibang bansa?
Oo.
Na kung titignan mo nga yung design talaga, may pinagayahan din lang.
Mm.
So parang kinolone. Clone kasi tawag dyan, o kahit anong term pa, kinolone mo lang yung style eh.
Clone. Mm.
Wala kang sariling style dyan.
Mm.
Ginaya mo lang talaga sa ibang uh, style para medyo catchy.
G. Oo.
Ngayon, Kung mala Carlos Yulo ka, na nagdala ka ng, lara, ng uh, karangalan sa Pilipinas at naging gintong medalya ka, pwede siguro.
Pwede. Oo.
Pwede siguro, brother. Pero yung ganyan talaga, kaipokritohan na rin na naglalagay ka ng level na tambay, mahal mo yung tambay, pero ginagamit mo yung tambay na mahihirap para tumaas yung label mo. So wala kang pagkakaiba to sinasabi nilang poverty porn.
Magaling kang kupal ka.
Okay ah, again, hindi ako galit sa mga namimigay sa mahihirap na may camera. Nagagalit lang ako sa iba na namimigay na may camera tapos nagpo-promote ng sugal.
Sugal.
Kasi nga, ginagamit nyo na yung mahihirap para sa sariling kapakanan nyo. Okay lang mamigay ka eh. Diba? Ulitin ko, ihahambing ko yung namimigay na vlogger sa mga tumatakbo ng politika. At yung mga vlogger na galit sa namimigay na vlogger na may camera. Di ba yung mga galit na vlogger sa mga vlogger na namimigay na may camera, di ba bumoto rin kayo nang nanalo o hindi nanalo na wala rin naman nagawa at nagpakitang tao lang nung una nung tumatakbo? Huwag kayong ipokrito mga brother. <laughs> Di ba? Yan ang real talk talaga. Namimiss ko yung ganito eh, kasi may ganitong side talaga ako. Minsan, pagka, buti ka nagka-page ka eh. Kasi gusto kong i-spread out pa rin kung ano yung opinion ko sa other side.
Hmm. Oo.
Kasi sayang boy eh. Sayang yung mga, yung pwede ko may ambag. Total, nasa social media naman tayo, public figure tayo. Sabihin ko na lahat. Sabihin, i-bash mo ako, i-bash mo ako. Sa totoo lang ang basher, no? Tinatapak-tapakan lang talaga sa mukha yan. <laughs> Pinipirahan lang ang basher. Ngayon, yung mga nagmamahal sa amin na followers, na humahatak sa amin pataas, yan talaga yung mahal na mahal namin. So, ganyan ako magdala, ganyan ako magsalita sa mga taong karapat-dapat, kung ano yung asal mo, yun talaga ibibigay ko sa'yo. Overpriced ka, idol. Sobrang overpriced.
Dalawang beses na yan!
Again, kung may bumili man ng fifteen K na tambay cap, siguro, kahit si Boss Toyo, hindi pa bibili niyan eh.
Oo.
Kasi hindi ka pa legend. Wag naman sana. Siguro kung mawala ka, brother, medyo okay siyang tumaas.
Hmm.
So, as sa nangongolekta ng cap, sa fifteen K, <laughs>
Ako lahat ang masama! Ikaw ang mabuti! Ha? Sa lagay na yan, ikaw ang mabuti!
hindi ko alam kung may katibayan ba talaga. Kasi pwedeng kami scripted eh. O, binili ko yung tambay cap version two kasi sobrang ganda talaga. At the end of the day, ano nga, sino ba si Pio Balbuena sa Pilipinas? Ano bang larangan ka na dinala mo yung Pilipinas talagang tumatak sa karamihan? Wala pa, brother. It's all about marketing strategy. So, kaipokritohan din, nagagamitin mo yung salitang tambay, alam naman natin tambay, tambay ay mahihirap, wala pang kakayanan, pero yung presyo mo hindi pang tambay. Mas okay pa sana, limited stocks, limited style, tapos own style, pero makamasa. Example, thirty lang gawin mo. thirty lang gawin mo. Ngayon, wala na magagawa iba kung wala nang thirty. Pero makamasa lang. Siguro mga five hundred lang, okay na eh. Depende ah, depende rin talaga sa sa Yung, yung, uh, yung gumagawa, yung pagawaan. Pero dapat, pag sinabi mo tambay, mataas na yung five hundred.
Mm. Oo.
Isang minimum wage nga na nagtatrabaho, ang hirap bumitaw ng five hundred eh. Doon pa kaya sa tambay. So anong tinuturo natin sa mga tambay para kunin yung mga bagay na hindi nila kaya? Okay kung manghingi sa magulang. Eh paano pag gumawa ng hindi maganda para lang makuha yung gusto? Kasi nga tinatarget market mo sila pero pinagsasamantala mo rin yung kahinaan nila. At gusto mong uh, abutin nila na hindi nila kaya abutin.
Mm.
Ikaw naabot mo na, oo, pero hindi ka naman talaga totoo yung sabi mo ng, siguro, dati kang gano'n, sabi mo nga, mahirap ka dati, pero alam mo pala eh. Alam mo yung sitwasyon na walang-wala at mahirap. Ngayon na nandiyan ka, huwag mo silang gamitin. Para doon sa panglalamang mo na sobrang mahal talaga, brother.
Mm.
Sobrang mahal, real talking kita. Kahit siguro mawala ka pa sa mundo, brother, hindi pa rin, mapapaisip pa rin yung tao, ano bang ginawa ni Pio? Ah, ito yung nagpauso ng tambay. Oh, ito rin yung nagpauso ng alak. Nakaka-proud ba yon? Meron bang tambay, meron bang labanan ng tambay sa buong mundo na ipinanalo mo na ang Pilipinas para matawag kang icon? Kung may fifteen K ako, boy, mas bibilihin ko yung ano, tsinelas ni Efren Bata. Kung nandiyan pa, yung pinakaunang-unang laro niya, mas worth it yun. Kung talagang mangungoleksyon ka rin lang. Pero kung cap fifteen K, ang dami mo ng choices. Pero again, hindi sa wala akong pera, talagang hindi ako bibili ng ganyan. <laughs> Kahit na may pera ako, kasi ang tao, pag walang pera, madami pangarap eh. Madami gustong abutin. Pero pag may pera ka na pala, pag waldas ka, tapos uh, yung easy-easy ka lang gumastos sa galing sa pagod mong pera, ang sakit sa ulo nun.
Mm.
Pinagpagura mo ng kay Senas, ibabagsak mo na sa isang sombrero, tapos bukas tunganga ka. Para ano? And after that, kahit pirmahan pa ni Pio, ano meron? Eh kahit pirma ni Pio yung fifteen K na cap niya, pag dinala, dinala mo kay Boss Toyo, baka wala pa sa three K yan. <laughs> So yun lang, ano boy, medyo ano lang, kagigising-gising na namin. Sabi niya, kuys, ano natin tong ano, tambay ka, parang uh, lumalak, mainit-init eh.
Mainit-init eh. Uh,
So yun lang, overpriced talaga, brother. Tanggalin mo na yung tambay, mayaman ka na. <laughs>
Bombay Cup na.
Bombay. Di ba? Hindi talaga. Hindi siya ano. Ngayon sa mga reseller, nagkakaroon din sila ng pagiging gahaman.
Yeah.
Hindi lahat ha, hindi lahat. Magiging gahaman yung mindset nila. Kasi nga, wala, limited stock na lang eh.
Mm.
Paano mo magiging, paano magiging classic yung isang bagay na hindi pa nakakalipas yung sampung taon or twenty taon? Ang isang bagay para sa akin, pag fifty years, thirty years na tumatagal, yan pwede na maging classic thing yan na pwedeng tumaas yung presyo. Depende nga doon sa nagdadala at yung may label.
Jordan ka ba? Lebron ka ba? Kobe ka ba?
Hmm.
Efren Bata Reyes ka ba? Team Payaman nga, magkano lang t-shirt eh. <laughs> Magkano lang clothing line eh. Di ba? Yung Massive, magkano lang?
Hmm.
Sakto lang, di ba? Pero sila kasi, hindi nila sinabing pantambay sila. Kung sino lang talaga yung makakaabot. Ang kaipokrito talaga ito, brother, tinatarget mo yung salitang tambay, pero wala na. Hold up na.
Napakapangit ng ugali mo.
Yeah.
<laughs> Hold up na, brother. Kawawa. Parang ganon. Parang, bawa, ito yung nagtatrabaho. O, tambay to. Binigyan ng magulang. Ako nagninegosyo. Nakita niya ako, uy, idol. Hold up ko ngayon. Ah, sige, idol. Bigay ko sa'yo, idol kita. Pirmahan ko. O, after that, kilala mo pa ba lahat na pinirmahan mo? Siyempre, hindi.
Hindi.
Anong meron after pirma? Yan. So, yun lang. Masyadong mahaba eh. Okay na yan, boy. Kain tayo. <laughs> Overpriced, Brad.